And the earth produced its fruit. Hallelujah. Sa Tagalog po, kung titignan natin sa ASND, sa verse 18, katulad ni Propeta Elias, tao din siyang tulad natin, mataimtim siyang nanalangin na huwag umulan at hindi nga umulan ng 3.5 taon. At nang manalangin siya para umulan, bumuhos ang ulan at namunga ang mga pananim. Hallelujah. Salamat sa Lord. So ngayon po, kasalukuyan, nandito pa rin po tayo sa tema patungkol po sa pananampalataya. So, balik tanaw muna po tayo sa nakaraan nating pag-aaral. Huwag po kayong aantukin ha. Kailangan muna natin mag-review ng notes about faith sa ating pinag-aralan sa 2 linggo. Rewind muna tayo, rewind. Amen. Kailangan natin balikan yung mga dati natin pinag-aralan for 2 weeks. Ay, bakit kailangan natin balikan? Alam niyo ba pag inulit-ulit, ibig sabihin importante. Amen. Di ba sino magulang dito? Di ba lagi natin inuulit-ulit yung mga bagay sa mga anak natin? Kasi importante. So, kailangan natin mag-rewind muna tayo ha. Balik muna tayo sa ating note ng nakaraang mga 2 linggo. What is faith? Ano ang pananampalataya? Sabi sa Hebrews chapter 11 verse 1. Nawa tandaan niyo na po ito ha. Hebrews chapter 11 verse 1 and KJV, now faith is the substance of things hoped for, the evidence of things not seen. Sa NLT, faith shows the reality of what we hope for. It is the evidence of things we cannot see. Ang pananampalataya ay katiyakan. Katiyakan to na matatanggap natin yung mga bagay na inaasahan natin. Amen. Yung pinagpipray pa lang natin, pero dahil sa pananampalataya, alam natin sinagot na tayo ng Lord. Amen? Amen. At ito ay pagiging sigurado sa mga bagay na hindi natin nakikita. Amen? Hindi pa natin nakikita. Wala pang ebidensya. Pero alam natin, it will come to pass. Amen? Mangyayari. And how does faith come? Sabi sa Romans chapter 10 verse 17, how does faith come? So then faith comes by hearing and hearing by the word of God. Sabi sa ASND, kung dali natin sa ASND, sasampalataya lang ang tao kung naririnig niya ang mensahe tungkol kay Kristo at naririnig lang niya ito kung may mangangaral sa kanya. Mensahe tungkol kay Kristo. Ibig sabihin, good news.
About Christ. It is the Word of God. Amen? The Word of God, nasusulat po sa Biblia. Amen? Sino po rito ang walang Biblia? So, ibig sabihin lahat po may Bible. Lahat po nagbabasa.
Amen.
Yun lang, mahina. Ang Word of God po is no other than kundi ang ating Panginoong Jesus. Amen? Siya, ang Panginoong Jesus. And if faith comes from hearing the good news about Christ, it means ang faith, ang pananampalataya, hindi yan ang galing sa atin. Amen? Ang pananampalataya, it is a gift from God. Regalo mula sa Panginoon. Hindi dahil mabuti tayo, hindi dahil magaling tayo, marami tayo nagagawang mabuti, not because of our good works, kundi ang faith ay nagmumula sa Panginoon, binigay niya sa atin bilang isang regalo. Amen? Sabi sa Ephesians chapter 2, verses 8 to 9, "For by grace you have been saved through faith, and that not of yourselves. It is the gift of God, not of works, lest anyone should boast." Dahil sa biyaya ng Diyos, tayo ay naligtas nung sumampalataya tayo sa pamamagitan ng pananampalataya sa Panginoong Jesus. Paano natin nakilala ang Panginoong Jesus? Through His words. Amen. Through His words. At dahil doon, nagkaroon tayo ng pananampalataya. Hindi nga natin nakikita na ligtas na tayo eh. Amen. Hindi natin nakikita ano ba ang buhay na walang hanggan. But because of the faith na mayroon tayo sa Panginoong Jesus, nung nakilala natin siya, nung tinanggap natin siya bilang ating Diyos at tagapagligtas, alam natin merong buhay na walang hanggan. Amen. Yun ang pananampalataya. And as we fight the good fight of faith, lahat tayo bilang Kristiyano, we fight the good fight of faith. Meron tayo, bawat isa sa atin, may makakasalubong tayong enemies of faith. Amen. Sa bawat lakad Kristiyano natin, habang tayo nagpapakatatag sa ating pananampalataya, lagi tayo may makakasalubong na enemies ng pananampalataya. At lahat tayo, walang exemption. Lahat tayo walang exempted. Mararanasan natin yun. So may mga enemies of faith. What are some of the enemies of faith? Una po, fear. Amen. Takot.
We all have fears. Amen? Lahat tayo ay nakakaranas ng takot. Bago po ako pumunta dito, madaan pa po ako ng Lucky Plaza sa LP1. Meron po akong pinag-pray. Sabi niya, umiyak siya, sabi niya, "Pastor, pwede po akong ipag-pray?" Sabi ko, nag-pray po kami. Sabi ko, bakit ka pumunta ng Singapore? Dahil po sa pangangailangan. Anong gusto mong ipag-pray ko? Pauwi na po ako ng Pilipinas. Bakit ka uuwi ng Pilipinas? Dahil kailangan po. Ha? Pumunta ka dahil kailangan? Uuwi ka dahil kailangan? Pumunta ng Singapore dahil kailangan ng pamilya. Uuwi ng Pilipinas dahil kailangan, dahil may sakit siya. Punong-puno siya ng fear. Amen. Wala sino man ang nasa ganong sitwasyon na hindi makakaranas ng takot. Pero ang salitang fear, 365 po yan binanggit sa Biblia. Sabi sa Biblia, do not fear, 365 times. How many days in a year? 365. So, ibig sabihin, every day, nire-remind tayo ng Panginoon, do not fear. Amen? Do not fear. And if we entertain fear, it means we do not have faith in God. Ano sabi sa Mark chapter 4, verse 40, NKJV? But he said to them, why are you so fearful? How is it that you have no faith? Bakit kayo natatakot? Sabi ng Panginoong Yesus, wala ba kayong pananampalataya sa akin? Sabi ko doon kay ate na pinag-pray ko, anak, nandito ka sa LP1, nakikita mo ba itong poster na malaki na to? Ano nakalagay dun sa taas? Mateo chapter 11 verse 28. Tingnan na natin, anak, Mateo 11:28 sa NLT. Then Jesus said, come to me, all of you who are weary and carry heavy burdens, and I will give you rest. Sabi ko sa kanya, sabi ng Panginoon, ibigay mo sa kanya. Bibigyan ka niya ng kapahingahan. Isaiah 41 verse 10, fear not. Sabi ng Panginoon, fear not, for I am with you. Be not dismayed, for I am your God. I will strengthen you. Yes, I will help you. I will uphold you with my righteous right hand. Huwag daw tayong matakot. Fear not.
Dahil ang Panginoon ay nasa atin. Amen?
Amen.
Pangalawa po, ignorance. Pangalawa po na enemy ng faith, ignorance. If we are ignorant, if we do not know God's promises in the Bible, we will be weak in our faith. Amen? Kung hindi natin alam ang salita ng Lord, hindi natin alam ang kanyang mga pangako, paano lalago ang ating pananampalataya? Paano tutubo ang binhi ng pananampalataya na nasa puso natin? Paano natin malalaman ang kapangyarihan ng Panginoon kung hindi natin alam ang kanyang salita at ang kanyang mga pangako? Anong sabi sa Mateo 22, verse 29, NLT? Jesus replied, "Your mistake is that you don't know the scriptures and you don't know the power of God." Hindi mo alam ang aking salita. Hindi mo alam ang aking mga pangako. Sabi sa 2 Corinthians chapter 4 verse 4, Satan, who is the god of this world, has blinded the minds of those who don't believe. They are unable to see the glorious light of the good news. They don't understand this message about the glory of Christ, who is the exact likeness of God. Napablind tayo. Pero yan yung dati. Dapat hindi na ngayon, di ba? Believer na tayo ng Panginoong Jesus. Follower na tayo ng Panginoong Jesus. Nung hindi pa tayo naniniwala, yun. Dapat blinded tayo. Yun, talaga, blinded tayo. Hindi pa tayo naniniwala, pero nabuksan na ang paniniwala natin sa Panginoong Jesus. Dapat hindi na tayo ignorant sa kanyang salita. Amen? Kaya dapat alam na natin ang mga promises ng Panginoon. Dapat hindi na natin pinapayagan, pinaglalaruan tayo ni Satanas. Amen? Know the Word of God. Know His promises. Tayuan mo ang kanyang mga salita. Dapat hindi na weak ang ating pananampalataya. Amen? Anong sabi sa Psalm 119, verse 130? The teaching of your word gives light, so even the simple can understand. Ano bang mahirap? Bakit di natin magawa magbasa? Hindi ko maintindihan na 20. Nahihirapan akong intindihin yung Word of God. Eh sabi dito, the teachings of your word gives light, so even the simple can understand. Nagpapatalino pa nga ang Word of God. Amen. Sino po mag